Mga pamana, handa na ba kayo?
Handa na, handa na, handa na ang lahat. Mga kagamitan, higit kaming pamana, masigla at masaya. Sabik sa mga kwentong galing sa Biblia, ang dulot ay biyaya. May aral na dala, mabubuting pamana. Handang-handa na. PAMANA TV na!
Kapayapaan mga batang pamana, isang mapagpalang araw sa inyo mga bata. Ako nga pala si Teacher Kilal o Cherry May Erelos at ako ang makakasama ninyo upang makapakinig kayo ng panibagong kwento mula sa Biblia. Maaari niyo bang pakihanda sa mga sumusunod? Ballpen o lapis, papel o notebook at coloring materials. Mamaya ay gagamitin natin ito sa ating activity. Tara na at magsimula na tayo. Tayo ay manalangin sa ating Panginoong Diyos. Ating ipikit ang ating mga mata at makinig ng mabuti.
Aba, Ama naming Hari, Diyos na banal, dakila at makapangyarihan sa lahat, Panginoon. Salamat po sa panibagong buhay na bigay ninyo sa amin, Panginoon. Tulungan niyo po kami araw-araw, Panginoon. Tulungan niyo po kami sa aming pag-aaral, maging aming guro sa pangalang Jesus Kristo Jesus. Amen.
Bago tayo tumungo sa ating kwento, mga batang pamana, ay meron muna tayong gagawing pagsasanay. Panuto, lagyan ng masayang mukha kapag ang ipinapahiwatig ng pangungusap ay tama at malungkot na mukha naman kapag ang ipinapahiwatig ng pangungusap ay mali.
Una, mahalaga na igalang at respetuhin ang mga mas nakakatanda. Pangalawa, sundin ang mga aral na itinuturo mula sa Biblia. Pangatlo, unahin ang paglalaro ng basketball o pagsama sa kaibigan kaysa pagsamba. Pang-apat, magtanim ng galit sa kapwa. Panglima, pagsunod sa payo ng mga magulang.
Nakuha niyo ba ang tamang mga marka? Mahusay mga bata! Ngayon ay bigyan ninyo ang inyong mga sarili ng amazing clap. Halina't inyo akong gayahin. 1, 2, 1, 2, 1, 2, amazing! Tayo na at makinig sa ating kwento ngayong araw. Ang ating kwento ay may pamagat na si Jesus sa Templo.
Mateo, pangkating 21, talata 1 hanggang 13. At nang malapit na sila sa Jerusalem at magsidating sa Betfage, sa bundok ng mga Olibo, ay nagsugo nga si Jesus ng dalawang alagad na sinasabi sa kanila, "Magsiparoon kayo sa nayong nasa tapat ninyo, at pagdakay masusumpungan ninyo ang isang nakatali na babaeng asno na may kasamang isang batang asno. Kalagin ninyo at dalhin ninyo sa akin. At kung ang sinuman ay magsasabi ng anuman sa inyo, ay sasabihin ninyo, kinakailangan sila ng Panginoon, at pagdakay kaniyang ipapadala sila." Nangyari nga ito upang matupad ang sinalita sa pamamagitan ng propeta na nagsasabi, "Sabihin ninyo sa anak na babae ng Sion, narito, ang hari mo'y pumaparito sa iyo, na maamo at nakasakay sa isang asno, at sa isang batang asno na anak ng babaeng asno." At nagsiparoon ang mga alagad, at ginawa ang ayon sa ipinag-utos ni Jesus sa kanila. At kanilang dinala ang babaeng asno at ang batang asno, at inilagay nila sa ibabaw ng mga ito ang kanilang mga damit. At dito siya'y sumakay. At inilalatag sa daan ng kalakhang bahagi ng karamihan ang kanilang mga damit. At ang mga iba'y nagsiputol ng mga sanga ng mga punong kahoy at inilalatag sa daan. At ang mga karamihang nangasa unahan niya at ang nagsisunod ay nagsisigawan na nagsisipagsabi, "Hosana sa anak ni David! Mapalad ang pumaparito sa pangalan ng Panginoon. Hosana sa kataas-taasan." At nang pumasok si Jesus sa Jerusalem, ay nagkagulo ang buong bayan na nagsasabi, "Sino kaya ito?" At sinabi ng mga karamihan, "Ito'y ang propeta, Jesus na taga Nazaret ng Galilea." At pumasok si Jesus sa templo ng Diyos, at itinaboy niya ang lahat na nangagbibili at nangamimili sa templo. At ginulo niya ang mga dulang ng mga mamamalit ng salapi, at ang mga upuan ng mga nagbibili ng mga kalapati. At sinabi niya sa kanila, "Nasusulat, ang aking bahay ay tatawaging bahay panalanginan, datapwat ginawa ninyong yungib ng mga tulisan."
O ayan mga bata, isang kwento na naman ang ating kapupulutan ng aral. Kaya atin ang alamin ang mahalagang aral ng kwento.
Una, ating igalang ang ating mga kapilya o bahay-sambahan. Mga batang pamana, mahalaga na irespeto at igalang ang lugar kung saan natin sinasamba at niluluwalhati ang Panginoon. Gawin natin itong maayos at magpapakita tayo ng tamang pag-uugali sa banal na lugar gaya ng ginawa ng ating Panginoong Jesus. Pangalawa, sundin ang utos ng Panginoon. Mahalagang sundin ang utos ng Panginoon. Ang pananampalataya ay nagpapakita ng kahalagahan ng pagtitiwala at pagsunod sa utos ng Diyos. Ang pagmamahal at pagsamba sa Diyos ay dapat na makita sa salita at gawa.
Panuto. Ihanay ang mga sumusunod ayon sa pagkasunod-sunod ng mga pangyayari sa kwento. Lagyan ng bilang 1 hanggang 5.
Sa letrang A, at pumasok si Jesus sa templo ng Diyos, at itinaboy niya ang lahat ng nangagbibili at nangamimili sa templo. Sa letrang B, nagsugo si Jesus ng dalawang alagad upang kunin ang babaeng asno at anak nito sa isang nayon. Sa letrang C, at nang pumasok si Jesus sa Jerusalem, ay nagkagulo ang buong bayan. Sa letrang D, inilalatag sa daan ng kalakhang bahagi ng karamihan ang kanilang mga damit, at ang mga iba'y nagsiputol ng mga sanga ng mga punong kahoy. Letrang E, at sinabi niya sa kanila, nasusulat, ang aking bahay ay tatawaging bahay panalanginan, datapwat ginawa ninyong yungib ng mga tulisan.
Tayo ay magtatapos na, kaya tayo'y muling mananalangin.
Aba, Ama naming Hari, Diyos na banal, maluwalhati at makapangyarihan sa lahat, maraming salamat po sa kapayapaan at sa mga aral na itinuro niyo po sa amin sa araw na ito. Naunawaan po namin na mahalagang sumunod kami sa mga utos niyo dahil ito ay para sa ikabubuti namin at nalalaman naming mahalaga na kami ay maging matalangin sa iyo. Humingi po kami ng kapatawaran sa aming nagawang kamalian. Tulungan niyo po sana kami na maging mabuti at masunurin pang mga bata. Nagpapasalamat din po kami sa mga guro at magulang na walang sawang nagtuturo sa amin. Ito pong aming dalangin at nagpapasalamat sa pangalan ni Pong Diyos Kristo Jesus na aming tagapaligtas. Amen.
Maraming salamat mga bata sa inyong pakikinig. Hanggang sa muli, paalam! Miss Pa!
Sa mga kwento mo'y ginising ang puso ko nahihimbing. Nagturo ka sa akin na kay lambing, may pagmamahal ang bawat sabihin. Pansamantala'y mispa muna, o guro ko, sinisinta, maging sa kapwa ko, pamana, paalam na pansamantala. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, aking kamag-aral na minamahal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, sa guro ko nagpapagal. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na. Mispa na, mispa na, mispa na muna, mispa na, mispa na, mispa.